Magandang araw mga kagintong palad, panibagong vlogs naman po tayo. Nag-order po tayo ng AMO Organic Plant Growth. O yan, in-order natin kahapon yan. Kahapon lang nagdating. So susubukan natin ang AMO Organic. So ang sukatan nito ay 1 tablespoon for 16 liters. So ina-apply ito every 15 days. So ngayon, yan. Mag-apply nga tayo, i-spray natin, susubukan natin itong AMO Fertilizer, AMO Organic, oh. AMO Organic Plant Growth. So maganda ito according sa mga vlogger na gumagamit nito. So makakatipid tayo dito ng abono kasi ang mahal na ngayon ng abono. So andyan naman ang indication sa pag-apply. So kagabi nagtimpla tayo pero hindi natin namalayan yung bottle ay may butas pala, nabuhos. So sayang yung mga 7 ka tangki. Sana yun. Ngayon magtimpla tayo ulit. Katatapos lang natin mag-spray ng herbicide. So titimplahin muna natin ito. So tamang-tama pagkatapos natin sa pag-spray, pwede na ito gamitin kasi 1 hour ito bago i-spray. So kailangan malusaw talaga. So yan. So 1.5 bottle ang ginamit natin. So yan, yung tubig na yan galing dito sa bottle na yan. So sukat na yan, mga 7 baso. So maglalagay tayo ng mga 7 kutsara dyan. So yan po. Susubukan natin ito. So sana maging maganda ang result nito. So paalala lang po, ito ay kinakailangan talagang malusaw bago gamitin. So tamang-tama na yung isang oras. So yan po. Yan po ang kuya ko. Mag-i-spray na siya. Yan. Isa, Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, anim. So, yan, may natira pang mga isang kutsara. So, yan na. Ibubuhos lang natin kasi sayang lang ito para maging mabisa. So, yan. Yan si AMO Organic Plant Growth. So, ang kagandahan nito ng AMO ay pamuksa na rin sa mga peste. So, yan. Umusok. So, ililipat natin sa may bote, ibalik natin. Yan, dahan-dahan lang. Yan. So, kinakailangan itong ina-apply ito every hapon, no? Sa indication na every 4 PM onward, no? So, pwede naman sa umaga hanggang alas 9. Napanood natin sa mga vlogger na gumagamit nito. So, sabi sa mga vlogger, kinakailangan daw na bago i-apply ito, eh, kailangan patubigan muna yung palay, no? So, sa ngayon, tag-init dito sa atin. So, ina-assure natin na maaga tayo mag-spray kasi medyo basang-basa pa yung lupa. So, yan, mahirap nga matunaw, no, ito. Kaya binubuhusan natin at ipapasok yan sa bote na yan.
So yan. Ano? So, yan po ang pagtimpla ng AMO Organic. So, maraming salamat sa patuloy na pag-subaybay sa ating mga videos. Please subscribe and like and pindutin na rin ang notification para update kayo sa mga videos na ating ina-upload. So, maraming salamat.